EmRandom T V.
Umpisa na naman ang aming paglalakbay. Time check, three forty-nine P M. Kami ay patungo na naman sa aming pangkabuhayan sa dagat at aarangkada na naman ang mahigit kumulang kalahating oras sa kalsada. And then after how many minutes na paglalakbay sa kalsada, nakarating na rin kami. At ito nga, bisibisihan agad si Sokokoy. Gumagawa siya ng pangtanggal ng damo dahil nadala na siya nung pinasok ng damo at muntik mapuno yung baklad. Halos kalahating oras niya din yung tinanggal gamit ang pangsalok ng isda na siyang mabigat pag inaangat dahil naisasama ang tubig. Kaya nag-isip siya ng ibang paraan para mas mapadali at mas mapagaan ang pagtatanggal niya ng mga damo. At ayan ang naisip niya, gumawa siya ng panungkit ng damo. Nang natapos niya ng gawin, pinainom niya na kagad ng gasolina ang aming yate. Kailangan na ulit maghanda para sa pangalawang paglalakbay namin. At ito ay ang pag-arangkada na ulit sa dagat.
Adik sa'yo, awit sa akin, nilang sawa na sa aking mga kwentong malupit.
At ito nga, kailangan mo nang i-row-row ang boat sa malalim na parte ng tubig dagat. Kaya umupo muna ako sa bandang unahan ng bangka dahil medyo mababa pa ang tubig dyan. At nakaka-enjoy siya ha, para akong nakasakay sa kabayo na naglalakad sa dagat. At napakaganda ng mga ulap ngayon, para akong nasa alapaap. Sabi nga sa nabasa ko, ang pag-abot ng pangarap ay hindi yan isang iglap. Kailangan maghirap, maabot ang alapaap. Ay, lahat talaga ng pangarap ay dumadaan sa hirap, pero kakayanin din itong matupad basta determinado at hindi susuko.
Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas.
At ito nga, napahinto muna kami dahil ang aming L C nakakain na naman ng damo. Kaya tinanggal muna ni Shokokoy ang damo sa L C. Pagkatapos niya tanggalin, tuloy ulit ang arangkada. Nasa kalagitnaan na pala kami neto at malapit na kami sa pangkabuhayan. Kaya lang bad mood na naman ang alon. At ang sungit niya na naman ngayon. At tiyadaan, nakarating na rin kami. At himala ang linis ng baklad ngayon at walang masyadong damo. At kailangan ko na din muna palang umakyat dahil nag-aalboroto na ang aming yate. Siyempre, hindi puro upo, tulong-tulong din. Ito, tinatanggal ko ang tali sa aking harapan. At pagkatapos kong tanggalin ang tali, napansin ko si Shukokoy tulala at parang may pinagtatakahan. Tapos niyang matulala, trinay niya na agad ang ginawa niyang pangsungkit kanina ng damo. Pero sa totoo lang, may kakaiba talaga simula nung pagdating namin. Nakakapagtaka lang bakit konti na ang damo samantalang pag-alis namin. Nung last, nagsisipasukan na agad ang mga damo pagkababa ng pagkababa pa lang ng lambat. At ang mga balagbag na kawayan, mahalata mong basa nakatutuyo lang samantalang every other two days kami nagpupunta dito. Kaya I smell something fishy. Mukhang may nakisosyo sa aming pangkabuhayan na mga kawatan. Lalo pat walang masyadong isdang nagpaparamdam habang inaangat ang mga lambat. Pagkatapos ng ilang minuto, ito ang aming huli for today video. At confirm, may nakisosyo ang mga kawatan dahil hindi ganito ang huli ng pangdalawang araw. Pero thankful pa rin kami sa huli ngayon dahil nabiyayaan pa rin kami ng panggasolina at pangulam. Dahil nga sa nangyari ngayon, hindi muna ibababa ni Shokokoy ang lambat. Ibibilad niya muna ito ng isang araw at baka ipababa niya na lang sa kapwa niya Shokokoy sa susunod na araw. At dumidilim na ang paligid, kailangan na din namin makauwi. Ay, kung sino ka man nakawatan, bad yun. Huwag mo nang ulitin yon dahil bad yun. Hindi mo ikauunlad ang pagkuha ng hindi sa'yo. Kung gusto mong guminhawa ang buhay mo, magsumikap ka, ha? Dahil minus one hundred kanyan sa langit, bahala ka. By the way, thank you for watching and supporting EmRandom T V.